Hello po, since nagkaanak na ako, ang taba ko na talaga. Sana po ma-edit, paseksihin niyo po.
Hindi ko talaga alam kung bakit gusto mong paseksihin kita. Wala naman masama sa pagiging mataba. Pero kung gusto mo talaga, wala akong magagawa dahil follower kita at ikaw ang masusunod.
One, two, one, two, two.
Hello everyone, another day, another edit na naman tayo guys, at syempre another upload again. Request pala ng isang followers natin na paseksihin natin siya, kaya agad naman natin pinagbigyan. Nabanggit niya pala, buhat na nagkaroon siya ng dalawang anak hindi niya na napansin ang kanyang pagtaba. Saludo ako sa iyo ate, nangangahulugan lang na mas binibigyan mo ng atensyon ang iyong mga anak at iyong mister dahil sa iyong pag-aalaga sa kanila. At naiintindihan kita dahil sa gusto mong manumbalik ang iyong alindog. Na kahit sa simpleng edit man lang ay masilayan mo muli ang iyong tunay na kagandahan at kaseksihan, at syempre sana makatulong man lang ako sa'yo. Pero syempre ingat ka na sa iyong mister kapag ipinakita mo ito sa kanya. Baka dahil dito gabi-gabihin ka na niya at magbunga pa ng pangatlo niyong anak. Naku po ate, mag-ingat-ingat ka na. At ikaw kung gusto mo magpa-edit, kinakailangan naka-follow ka, mag-like sa isa nating video ay make sure mo na rin na magkomento upang mabilis ka mapansin. Pero ang mapapayo ko lang sa mag-asawa, mahalin niyo ang bawat isa. Kung may pagbabago man sa itsura ng iyong asawa, mas dapat mo ipakita ang pagmamahal mo sa iyong asawa. Dahil sa pagsasakripisyo nila kaya nawawalan sila ng oras sa pag-aayos sa sarili nila. Malapit na nga pala matapos itong ini-edit natin. Sinisigurado ko sa'yo ate, kapag nakita ito ng asawa mo, magdadalawang isip yun magloko. Sana nakatulong ako sa'yo ate na mapasaya ka, kahit sa simpleng edit man lang. Hope you enjoy and God bless. Thank you.